Ayan mga kababayan, good morning, good morning po sa inyong lahat. At nandito po ako ngayon sa bahay ni Kuya Jimboy. Ayan, may orasan. At saka ayan ang mga kababayan, may mga gamit na. Iba talaga yung si Sir Paul. Ayun, may mga gamit na lahat mga kababayan at ang ganda-ganda na po ng bahay nila Kuya Jimboy. Dito po sa loob ng kwarto, ayan po. May mga kurtina na din. Ayan mga kababayan, at napakaganda na talaga ng bahay. Dahil pumunta po ako ngayon dito dahil po ngayon daw yung cutting ribbon. Ayan. Napakaganda na po ng simple lang po yung tahanan ni Kuya Jimboy mga kababayan. Maliit pero napakaganda naman. Ayan. Ayun. Ito po yung kulay sa loob. Gray po mga kababayan. Ayan. At alam kong nakikita nyo na po ito sa vlog ni Sir Paul. Ayan. Kababayan, at nag-antayin lang natin sila Sir Paul na dumating. Kaya nauna po ako dito ngayon. At antayin natin sila ngayon mga kababayan. Ayan. At yung pintuan, varnish lang po yung ginagamit ko dyan sa main door. Ayan ang mga kababayan at napakaganda na.
Ayan po mga kababayan, no, napakainit ng paligid dito. Painit ngayong araw. Ayan, at yun ang motor natin. Yung bahay ni Kuya Jimboy dati, ayun. Sirang-sira po. Ayan, mga kababayan. Yung mga saging na yan, yung saging na abaka. Yan po. Yan po yung abaka mga kababayan, yung saging na binibinta yung katawan. Yung hinahagod. Hinahagod muna. At binilad sa araw bago ibinta. Yan po yung mga saging na napaka ano mga kababayan, napakatibay. Napakatibay po ng ano niyan, balat. Ayun. Yung bahay ni Kuya Jimboy. Yung daan na yan ay patungo yan ng San Fernando, Bukidnon. Ayan. Napakainit. Yan po. Ano lang po dito mga kababayan, maliit lang po yung bahay. Dito sa bahay nila Kuya Jimboy. Ayan si Kuya Jimboy, oh.
May dako-dako gasto. Dako-dako ang gasto.
Kinsa maning balay?
Lagyan mga luti din.
Si Kuya Jimboy. Ayan, nandyan na po sila Sir Paul. Ayan po yung sasakyan nila mga kababayan, oh. Ayun. Ayun, oh. Si Petra. Ayan. Ngayon lang po sila dumating mga kababayan. Dakol Lulod. Yan po si dito mga kababayan, no. Pormang porma po yan. Parang ano yan. Saan ka pupunta, Brad? Sa
Punta ako ng bayan.
Punta siya sa bukid.
<laughs> Punta siya ng Bukid.
Bukid.
Tungas kami ng bukid.
Nya. <laughs> Ihawag manok.
<laughs> Sige lang. Sige lang, Brad.
Pagsabaw.
<laughs> Magsaba. Si Madam Yola, ayan. Hi.
Hello.
Ayan, may nagsabi ba yan na ano daw, kamukha daw tayo?
Oo nga, nagsabi din sa video ko.
Oo nga.
Kada magkamukha kami ano.
Paano tayo nagkamukha ngayon? <laughs> Yung dalawa. Bising-busy sa mga ano nila, parang may ano, parang may signal. <laughs>
Kakain na po sila.
Para maka-witness mo.
Shoutout po sa ating 5,000 viewers.
5,000 viewers plus naa diri isa gatos ka viewers diri ang mga gagmayng tao.
One, two, three. Yay!
Sa room. Sa kwarto.
Sa room, sa kwarto. Yan, pampaswerte sa bahay. Oh. Shoutout po sa 6,000 viewers natin.
Ano sa pagkaon?
Andito po si Kuya.
Ha? Ano? Hindi ko magkapag-tsinelas ko. Asan na yung tsinelas dito?
Pero sige lang.
Kami, ma'am.
Para sa karon ba? Ikaw, para sa'yo gusto. Hindi, iyawan ko ba?
Wow!
Pero may mga sponsor po tayo na
Mga kababayan, na tapos na po yung cutting ribbon sa bahay ni Kuya Jimboy. Ayan. Ayan, marami talaga nagko-comment na para daw magkamukha kami ni Madam Yola. Ayan, oh.
It means kasi mga, yung lahi namin from Visayas, mga mestizo, mga Bisaya.
From Negros.
Yes, Negros.
Ayan na po, mga kababayan, at natapos na din ang cutting ribbon sa bahay ni Kuya Jimboy. Ayan, sa hindi niyo po nakita to sa mga video ko na natapos na, mga kababayan, at ito na po ngayon. Ito na po yung kulay sa loob ng bahay nila Kuya Jimboy. Ayan. Medyo maliit lang po siya pero maganda po, mga kababayan. Ayan. Ito po si ano, hi ka sa aking vlog, Brad.
Hello.
Ayan, PB Team Panday.
Anong ano mo? PB Team Panday. So kung merong magpapanday dyan, basta hindi lang bata, dito kayo sa kanya. Marunong ito gumawa ng bahay, mga kababayan.
<laughs> Ayan po si
Pero marunong din gumawa ng bata.
<laughs> Ayan po. Si PB Team Edito. Ayan. Yung mga sila Madam Yula andun sa labas.
Mga kababayan, at aalis na kami mamaya. Uwi na po kami sa amin kanya-kanyang bahay. Ayan.
Unsay English sa pato? Dog, dog. Duck, duck. Yay! English sa balay. English sa balay.
Na house.
House. House. Yay! Unsay English sa Biblia? Biblia. Biblia.
Bible manak.
Unsay English sa sanina ay sa abon? Sa chinilas.
Wala siya kabalo.
Slippers.
Oh, slippers. Yay.
Unsay English sa sundang? Dagdang.
<laughs>
Unsay English sa bag? Sa bag. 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 Cool.
Bag ra.
Unsay English sa kimpit? Kimpit? Kimpit. Kimpit. English kimpit.
Wala siya kabalo. Sa kuan lang sa ilong, putan sa mata na.
Sa English sa ilong. Sa mata. Ay, yay! Sa English sa kilay. Unsa English sa kilay? English kilay. Dugdug.
<laughs>
Unsa English sa dalunggan? Sa English sa dalunggan. Ears daw, ears. Sa English sa ilong. Sa ilong. Sa buhok. Sa buhok. Hair. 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 Sa English sa kanang ngipon? Teeth. Yay! Unsay English sa kamot? Kamot. Oh. Finger. Saging. Banana. Banana. Unsay English sa kutsara? Saya.
No, ina spoon.
Spoon. Unsay English sa cellphone? Unsay
Sa in English sa dila nak.
Pang.
Yeah.
Unsay English sa halas? Unsay English sa halas? Ay, English halas.
Sa bitin daw, sa in English sa bitin.
Yay! Unsay English sa hangin? English sa kahoy.
Sa kahoy nak.
English sa kahoy? Tree. Tree. English katre. Sa English sa katre. English kahoy. English kahoy. Unsay English sa mangga? Mango. Yay! Unsay English sa galon? Carton.
Ayan, mga kababayan, at tapos na din yung cutting ribbon sa bahay nila Kuya Jimboy at kami uuwi na. At yun sila Sir Paul, oh. Ayan oh, sila Edito. Nagtawanan po sila doon. Ayan. Kami ay aalis na po, mga kababayan.
Ayan, kita na po tayo sa susunod na pabahay doon sa amin sa Bangkal. Ayan. Tara mga kababayan at aalis na din, uuwi pa din ako sa amin. Ayan.